Yo, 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 good morning sa inyo mga bengkong, no? Babiyahe ulit tayo, syempre. Temperature check nga ngayon, no? Napakainit, kitang-kita nyo naman sabayan pa ng traffic. Sobrang traffic na dito sa lugar namin, yung tipong abot na hanggang loob ng village kasi paakyat yun eh, di ba? Diyan na rin pala ako nagbihis ng mga panakip ko sa araw. Nakalimutan ko nga mag-sunblock niyan eh. Itim na naman ako, panigurado. Actually, alas 8 yan, mag alas 9 na. Kaya talagang yung burst talaga nung init, todo na. Eh, buti na lang may electric fan kami dyan. Kaya lang kasi pag sobrang uminit tapos naka-on, nakatapat sa yung electric fan, talagang para kang liyempong niluluto. At ito na nga, dumating na nga kami sa first booking namin, sa first pick up namin. No? Dadalhin to sa Pasig. That time hindi ko pa alam kung ano yung ikakarga namin dyan eh. At ayun na nga, habang hinihintay yung mga papers, syempre naghahanda ako ng loob ng L3 kung ano bang isasakay dyan. Kasi that time hindi ko talaga alam kung ano pa yung isasakay dyan. Kita nyo, napakainit oh. Katirikan ng araw yan, boss. Ito pinakaayaw na ayaw ko na araw eh, summer. At yun na nga, kasalukuyan sinasakay na. Tiles ata o panel, hindi ko masyadong sure eh. Hindi ko na nakuhaan yung one by one na kinakarga kasi ako nag-ayos niya sa loob eh, tinodo ko. Baka mamaya sayang maka-double booking kami, di ba? Yan lang laman ng L3 namin, di ba? Ang laki ng laman, sayang naman. At yun na nga, on the way na nga kami dun sa first booking namin. Kasalukuyan namin binabaybay itong Mindanao Avenue. So yun na nga, nag-e-edit na ako ngayon. And then, hindi ko alam, hindi ko napansin kanina, dito banda tayo. Yan oh, patayo yung mga kuha ko. <laughs> Wala na ba akong recording na footage na walang mali? Pambira oh. Hindi ko na siguro ayusin. Buti nga dito eh oh. Dito lang talaga problema, nakatayo eh. Naka-portrait siya eh. <laughs> Ay, kalimutan ko. Kalimutan ko nagawa ko na yun sa first video ko. Inulit ko ulit. Pambira. Balik na ulit sa video, boss. Tinalang kamo, hindi pa traffic niyan. At sa kabilang banda nga, no, kaya ako nahagip yan ng camera, no. Baby pa kasi yan, tapos maaraw. Well, di natin alam ang pinagdadaanan nila, no, para i-judge sila na maaga. Diyan ko napag-isip-isip na napaka-unfair talaga ng buhay sa iba, di ba? Well, sa atin din, di ba? Minsan unfair din, minsan okay naman, minsan goods din, di ba?
At yun na nga, sa wakas nakarating na rin kami dito sa dapat namin puntahan, which is sa Pasig. Dito namin ididiskarga yung bitbit namin. Diba? Ang hirap kumita ng pera. Tingnan mo. Grabe niyan. Sobrang init niyan, pare. Nauubos ko na nga yung 1 litro ko na malamig na tubig eh. Sa sobrang init talaga, boss. At nakarating na nga kami dito sa basement kasi sa basement daw dapat ibaba. Wala kasi paparkingan dun sa taas. Actually, condo siya, residential place. Kaya sa baba daw dapat. At dahil nga hindi ako nakakuha ng video, no, kasi pinatulong ako dyan para ibaba yung mga tiles ata yun, no, panel, hindi ko sure eh. Kaya yun, hindi ko siya nakuha. Dalawa silang kumuha. Magagaang lang naman yun, kaya hindi ko alam kung bakit tumulong pa ako eh. Mas malalaki pa yung katawan nun sa akin ah. At nang matapos ngang diskarga yung ihatid namin sa Pasig, no. Habang naghahanap ng panibagong booking, nag-aantay lang kami sa Gedli. Napansin ko nga pala, no, mukha akong ano dyan, hold upper sa gilid. Kaya pala walang dumadaan malapit sa akin. <laughs> Sobrang init na kasi niyan, par. Sino ba naman kasing hindi mahahaggard dyan sa init na yan? Grabe, sobrang init niyan, pare. Oh, kita nyo naman, tirik na tirik yung araw. Oh. Parang galit na galit, oh. That time, naka 3 litro na ako dyan eh. Napagastos talaga ako malala sa tubig eh. Well, kesa naman ma-dehydrate, diba? At yan na nga, nakarating na nga kami sa second booking namin, no? At hindi ko pa rin alam kung anong ikakarga, diba? At dito na nga namin nalaman, no, na napakalaki pala ng ikakarga. Di ko alam kung lampas ng 1 ton yan kasi 1 ton lang kasi maximum capacity ng L3 namin eh. Pero sa tingin ko, umangat na yung L3 eh. Siguro sobra-sobra sa 1 ton yan. Sobra-sobra yan. Halos bumibigay na nga yung gulong eh, tingnan nyo. Halos umangat na yung harap. Kahit sabihin natin igitna nila yung bitbit namin eh, baka mamaya pagdating dun sa location, eh hindi naman yan maibaba kasi nga nasa gitna. At ayun na nga, tuloy na nga namin pinakancel kasi nga sobra-sobra sa bigat, grabe. Kahit pahiga mo yan, pag ayan may nabagsakan sa likod, patay talaga. Siguro nasa isa't kalahating tonelada yan. Tali eh, na nakarolyo eh, mabigat yan. At nung kinancel nga no, rekta kami para sa pamalit dun sa nakancel na booking. Buti nga hindi traffic eh.
At sa wakas, nakarating na kami dito sa second booking namin. Sana hindi na makancel kasi nag-uusap sila na matagal eh. Baka mamaya mabigat naman yung ikarga eh. At buti naman pasok. Ayan na, kinakarga na. Mga tiles lang naman to. Di naman siya mabigat. Pero pag sumobra ng dami, siguro aabot din ng isang tonelada. Pero hindi naabot yan ng isang tonelada eh, kasi nga konti lang. Halos kalahati lang ng L3 na na-occupy. Medyo gabi na rin kasi kaya ako nabubulbol na. Pinipilit ko lang talaga to i-edit eh, kasi may pasok ako bukas eh. <laughs> Kasalukuyang kinakarga yung last na kasama ng tiles, no, which is yung adhesive niya. Para dumikit siya. Siyempre, adhesive nga eh, di ba? At yun na nga, halos napuno hanggang pinto. Pero kala mo, oh, konti lang yan. Mabigat na yan. Pero I'm sure din naman naabot ng isang tonelada yan. Kasi ang onti lang ng tiles eh. Tiles lang naman yung nagpabigat dyan eh. At matapos nga ikarga, no, diretso na kami sa pagbababaan nitong item. Sobra init, grabe. Nakakatunaw ng itlog, grabe mamen. Sobrang init, boss. At malapit na nga kami sa pagbababa ng item, oh. Nasa seaside nga pala kami ng Manila. Grabe, oh, parang nasa ibang bansa or lugar. Sobrang ganda ng view, tsaka napakalinis ng lugar. Wala ka talagang makikitang ni mismong dura o kaya eats o kahit balat man lang ng candy. O, kita nyo. Grabe, napakalinis, boss. Pag napunta pa kayo ng Pasig tsaka Parañaque, yan, mga malilinis yan. Halos wala kang makikitang kalat sa kalsada. At medyo malapit na nga kami dun sa drop location namin, no, which is ano ata, condo ata. Nadaanan na nga namin yung NAIA kasi nga seaside na nga kami, Parañaque. Sobrang linis dyan, boss, tsaka madalang ang traffic. Buti nga nakatulong tong Skyway ata to para maibsan yung init kasi sobrang init talaga. At nakarating na nga kami dito, no? Nasa basement kami. Marami naman sila nagbubuhat eh, kaya nasa gilid na lang ako.
At kung gaano nga karami yung kinarga namin kanina, gano'n naman kaunti yung karga namin ngayon. Third booking nga pala to. Mga upuan lang naman siya, mga 4 na piraso, kaya magagaan lang tong mga to. Di na nga kami nakapag second booking kasi wala kasi makita dyan sa Parañaque. Kaya dumiretso na kami sa drop, which is sa QC na kami dediretso. At yan na nga, malapit na nga kami sa dropping o pagdadalahan ng mga upuan. Malapit ata to sa Batasan or Fairview. At ayan na nga yung mga tatlong upuan. Tatlo lang pala, akala ko apat. Nakalimutan ko na rin kasi kung ano yung mga pinaglalagay ko dito eh. At ayan na nga, sa haba ng biyahe namin, nakalimutan kong umihi. Kaya ngayon, naghahanap ako kung saan pwedeng umihi ngayon.
Maihian dito. Shit. Maihian dito. <laughs>
Sa wakas, may nahanap na rin akong pwedeng ihian. Pambira, village kasi ito eh. Parang aso lang eh, no? Minarkahan eh, no? Nakakabaliw na kasi. Punong-puno na yung pantog ko kanina. Sa lahat na pwede makalimutan, umihi pa talaga.
Oras ang ihi na rin. Ay, may isang oras. Isang oras ata o dalawang oras. Dali, may papakita ko sa inyo. Lamb. Lamb. Ayun o. Tupa. Wow. Tupa, tupa.
At dahil nga nagutom ako, no, bumili muna ako ng squid ball. Kumain muna sa Gedli, boss. Mas mura kasi yun kaysa magkanin ako eh. Inuugali ko kasi yung tipong hindi ako kumakain ng masarap na hindi ko kasama yung pamilya ko. Parang nagigilty ako pag kumakain ako ng kung ano, fried chicken, yung mga masasarap talaga, tas di sila kasama. Tas hindi ko alam kung ano yung ulam nilang dalawa sa bahay. Kaya ugali ko na rin siguro yun.
At dito ko na siguro tatapusin tong video na to, no? Kasi medyo nagloloko na yung DaVinci Resolve ko. Parang ayaw niya ata mag-edit. Salamat sa panonood. Yun lang. Bye-bye.